Julia Barretto at M J Cayabyab na imbitahan para sa Kalayaan twenty twenty-five celebration sa Dubai na ginanap sa World Trade Center. Sa unang performance ni Julia Barretto, naghandog ito ng isang awitin at sinabayan ng sayaw kasama ang kanyang mga backup dancers sa Dubai. Super ganda ng dalaga habang kumakanta sa entablado. Aliw na aliw ang mga audience sa kanyang performance. Nakaupong kumanta sa kanyang pangalawang performance si Julia Barretto. Kumikinang ang suot nitong damit dahil sa mga ilaw. Pagkatapos kumanta ng kanyang pangalawang performance, sinabi ni Julia Barretto na yun na lang ang last performance niya pero may request ang mga audience sa kanya.
Ano bang request? Ano? Hindi ko marinig!
At yun na nga, kinanta at sinayaw niya ang kanyang paboritong dancing queen at ipinakita ang kanyang signature dance. At itinudo pa ni Julia Barretto ang pagsayaw at ikinatuwa ng mga kababayan natin sa Dubai na excited na makita siya sa personal. Maliban sa Kalayaan twenty twenty-five celebration, naimbitahan din sina Julia sa iba't ibang Filipino community sa Dubai at isa dito ang interview nila sa Viva One Dubai.
Ang ganda ng kapatid ko.
Sa Dubai visit nila. But uh, no.
Mainit ang pagtanggap ng mga kababayan natin sa Dubai nina Julia Barretto at M J Cayabyab at bago ang interview ay nagkabiruan muna sila.
Dapat ang pinaka-silent yung Jisoo na.
Huwag kayo ano.